Alright, so ito na. Check natin on the next day. Ah, check natin yung kapaligiran naman ngayon. Ayan. Ayan. Makapal pa yung mga naipon na snow. Ayan. Puting-puti ah. Yung bundok oh, punong-puno. Mga kahoy, mga puno. Ayan. Punong-puno ng snow. Yun. May nabali. Yung sanga ng puno. Napunta sa may guardhouse. Mga halaman namin, mga halaman, magyeyelo na yan. Pero hindi yan mamamatay. Masusunog lang yan sa lamig. Ah, gaya na nagyelo na yung dahon ng halaman na nakapaso. Yan yung problema pagka may ice. Dapat yan tinatakpan ng plastic para hindi naiipunan ng yelo. Hmm. Ngayon, mas malamig ngayon kasi magtutunaw yung ice. Dahil nag-day off kami kahapon, yung mga bata naglaro. Ayan. Andun yung na, hindi, ito may problema na sa kan, loob ng salamin. May mantsa na. Doon tayo sa kabila. Patay muna tayo ng ilaw. Ayan. Hmm. Op, nakatayo pa yung halaman. Sabi nung kasama namin kahapon daw, sinungkit ni, ni Naamo yung bata, yung mga naka-ice dito sa Dahon ng halaman. Yan, yan yung naputol sa bigat. Hmm. Kung nakita nyo kahapon nung naglakad-lakad tayo, maraming naputol na sanga. Mabigat kasi. Yan. Hmm. So hindi tayo makakapaglinis hanggat hindi natutunaw yan. Pasyal tayo sa taas. Rooftop. So yan, dito tayo sa rooftop. Alright. Yun. May naglakad na siguro kahapon. Ayan. Pwede tayo. Dito lang tayo sa gilid. Para hindi mabasa yung sapatos natin.
And walk by my side. Do you see the road? Do you hear it's cold? Do you want a part of it?
Hmm?
Just getting me up now.
Yun yung bundok.
Just getting me up all now.
three sixty natin. Diyan pala naputol yung sanga. Patay na yung mga uod. Ito yung kalaban ng mga uod. Yung lamig, yung snow. Ayan, kung makikita niya. Parang view ng Pasko. <laughs> White Christmas. Ayan, tingnan niya doon parte doon. Kapal ng snow. Ayan, yung bundok. Wala pang papasok na yan. Siguro yung driver namin di pa makakapasok. Pero ang pinaka makapal talaga dito sa parte dito, yung snow dyan.
See the sun goes down, driving lights in hearts.
Ayan. Okay. So yan. Alright.
This is how I
Hmm, punong-puno pa dito. <laughs> Meron lang tayo lakaran, no? Ewan.
heart it's cost with you.
Ayan. Okay. Magtutunaw yan. Matutunaw yan. Bukas wala na to. Pagka hindi nag-snowfall mamayang gabi. Ayan. Tingnan nyo yung ice na ipon doon sa may salamin. Okay. Pasok na tayo. Sobrang lamig. Yung inaakyat natin na bundok ng Pilote. Diyan, punong-puno ng snow.
Yan, tingnan nyo yung kahoy, oh, yung puno. Yung bulaklak niya naging, yung ice naging naging dahon na niya. Oh, pati to, punong-puno. Tapos dun sa baba. Yun.
Do you see the world? Do you hear its call?
Let's go. Guys, bagsak lahat ng mga kahoy. Tapos ito, sa harapan namin.
All of a sudden,
Bagsak yung malaking kahoy.
inside, and we will survive. World is in pause, the earth applauds, and we are breathing better. Don't we move? It should improve. Stay at home over the phone. All is so quiet.
Wala yung mga uod. Hanap tayo ng sapot ng uod. Wala na. Ayun. Ayan. Ayan. Pero wala nang laman. Tapos andun pa sa may dulo. Wala nang laman. Patay na yan. Ayun dito. Diyan oh. Ayan. Wala na yan. Tumigas na yung mga uod. Wala ka nang makikita. Kasi pagka mainit, nakikita mo lang yan. Gumagalaw-galaw sa loob. Ang dami nila. Isang bugkos nandyan sa loob. So wala na sila. Yan. Yan.
And keep your distance from your loved ones, loved ones. Don't we move? It should improve. Stay at home over
Buti na lang yung sasakyan natin safe.
quiet, too quiet.
Yan.
And there is chaos, chaos, chaos outside. Chaos, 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 chaos outside.
Ang inaakala kong babagsak, yung pine tree nandun. Pero itong yung nasa harapan namin ang bumagsak. Yan. Kung napapansin nyo yung nakabitin doon na camera, tinamaan. Kaya yun, nakabitin na lang.
Pero mabilis lang yung pan dito, trabaho. Mamaya-maya pupunta na yung mga magkakat niyan. Aftermath.
Dalis.
Um, pagbuhos na malakas na snow. So, ang daming punong bumagsak. Nasa bundok kasi tayo. Ayan. Yung mga kalsada hindi hindi nadadaanan dahil marami nagsibagsakan na puno. Kagabi wala, uh, ang problema wala pang kuryente. Pero kami hindi nawawalan kasi malaki yung generator namin. Yung mga ibang bahay dito, yan ang mga kawawa. Lalo na pagka yung lutuan nila eh, electric lang. Yan. Lalo na kung wala silang spare na gas. Yan. Kagaya ng sa pinsan ko, walang spare na gas. Doon sila sa jockey nila nagluto. Hmm. Yan ang problema dito. Malamig, wala kang kuryente. Yan yung mahirap. Time lapse tayo.
Umi la tarang na.
Time check, ten thirty. Yan. Umaraw. Yan. Hmm. Naglalaglagan. Yan, kung makikita nyo, may mga bulaklak na yung pine tree. Yan. Pagka nahinog yan, magiging alikabok yan. Yan yung tinatawag na yellow dust. Yan yung matindi sa sinus. Si Maring Hera nahihirapan dyan. Tutunaw na. Yung tent natin. Oh, punong-puno oh.
Wow. Puno. Ah. Di bale may butas naman. Habang natutunaw, nagdri-drip yan. Lamig. Alright. Basa na yung sapatos natin. Nabasa na yung sapatos ko.
Panam.
Sa swimming pool sa may
Blaka. Taki kalat takitam.
<laughs> For the vlog, Maring Hera. Inggit ka lang.
Ang dami mong magbupan ng makapal na bupan.
<laughs>
Pag lumabas ka.
Nainggit si Maring Hera. Ayan, bit-bit natin yung sapatos natin. Basa na. Ngayong mainit ang panahon, arroz caldo tayo. Ayan. May wings tayo dyan. Alright. Kine-chainsaw na. Liit naman ng chainsaw. Yung gardener namin yan. Yan na yung arroz caldo namin. Yan, nahiwa-hiwa na yung pangrekado. At saka ito yung Greek trias. Yung nabalot sa net na karne. Silipin natin.
Ay, tumatalsik.
Yan. Lalagyan yan ng konting sabaw.
Saka wine.
Uh, lulutuin ng wine para lumambot. Yan. Alright. Masarap ngayon yung mga pagkain na may sabaw-sabaw. Dahil malamig. Yan.
Ayan, hanggang golden brown. Lahat. Balik.
Yan na yung wine. Ito yung nilasing na karne.
Ano na lang?
Mabilis pampalambot ng karne. Baka to. Niroll siya ng net para firm yung karne niya. Hmm. Pwede nyong gamitin red wine or white wine. Kami ginagamit namin yung white. Yan, para mabilis siyang lumambot. Alright, so pabayaan lang natin hanggang sa malambot na siya. So yun naman yung arroz caldo namin. Alright.
Yeah.
Tinanggal lang natin yung mga, mga upuan saka bench kasi umaraw na. Malamig at saka umaraw, baka masira. Ayan. Alright. Kainan na.
Ito. Ah.
Hmm. Yung pinapakuluan, hindi pa malambot. Ayan, ready na yung pagkain namin.
Chili oil, chili flakes.
Ayan.
<laughs> May mas talaga. May ano, pritong
With chili.
Ayan. With chili. Chili flakes. Ayan.
bakit ito yan?
Ito yung Maring Hera. Malambot na. Ikakat na ni Maring Hera. Slice na niya.
Natin guys.
Ayan.
Dahil ito ay lemon lemon dish. Lemonato.
So, kailangan maasim-asim yan.
Kailangan maasim. Alam mo kung magkano to? Yung karne lang na ito.
Ano?
sixty-eight.
sixty-eight. Yung isang roll na karne. Yung isang nabalot sa net na karne. Ulit doon.
Then, kailangan natin uling ibalik para kumulo siya at manuot yung asim dito sa may karne. Hanggang sa maging malapot kaunti yung sabaw niya.
Tapos na. Luto na.
Yan. Tignan nyo, lumapot na yung kanyang sabaw.
Hmm.
Finish food for today. Yan. Yan ang ating rolo. Greek rice ang tawag dito. Saka yung yellow rice. Here. Akyat na natin.
Kape-kape.
Oh my God! Why?
So yun, uh, bukas na lang tayo maglilinis. May ice pa. Uh, tapos ang dumi-dumi, ang dumi-dumi ng kapaligiran. May bisita pa si amo, kakahiya. Bale na lang. Bukas na lang. Hmm. At tapos mag-grocery pa ako bukas. So marami tayong gagawin bukas. Ewan ko kung natanggal na yung puno. Pumunta lang kanina yung gardener. Uh, nang gumawa lang siya ng daanan ng tao.
Talagang inanuhan yung kalsada?
Hmm. O, buong kalsada. Sarado yung street namin.
Oh.
Kahit naman sa pataas pa doon.
Ah, kaya siguro nag-ano si Leonida kanina.
Ang dami pang bumagsak na mga puno.
Naglakad lang siguro kanina.
Yung kung nakita nyo nung kasagsagan ng <laughs> snow, yung tinutulungan ko, andun pa, naka, andun pa yung kahoy na natumba.
Kinuha yung ano. Hindi siguro nila mabuhat.
Hindi pa, paparating pa lang dito siguro yung naglilinis ng kalsada. Andyan lang sila sa baba, naririnig ko yung may mga chainsaw.
Yung
So yun, nasa baba na tayo. Tapos na naman yung araw natin, maghapon natin. So yan. Salamat ulit at uh, nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aming video. Alright. So ayan. Gaya ng dati, every time na nagpapaalam kami, keep healthy, keep safe, keep positive. Bye. Peace out.